Pagsubok, A R Ramos. Minsan gusto ko nang sumuko. Sumuko sa paraang alam ko. Kasi ako ito eh. Sino ba naman ako? Isang maliit at walang boses na nilalang. Mahirap at madalas malinlang. Ngunit kahit tinanggihan ko ang mundo, lumalaban ako. Kasi akala ko malakas ako. Akala ko kaya ko ng mundo. Na akala ko madali lang ang lahat. Oo, totoo. Hindi ako ang perpektong tao sa mundo. Sino ba naman ako? <laughs> Ano ba naman ako? Yun ang akala ko. Mga bagay na gusto kong paniwalaan hanggang sa ngayon. Na kaya kong umahon kapag nadapa. Na kaya kong umahon kapag nahulog. Na kaya kong umahon kapag natapakan. Na kaya kong umahon kapag nasaktan. Na kaya kong umahon kapag kaya ko. Sobra, sobra, sobra. Di mapantay ang tiwala sa sarili. Bilib. Bilib na bilib ako sa kakayahan ko. Kasi nga akala ko malakas ako. Akala ko nga kahit ang mundo ay kaya ko. Yun ang napakalaking kamalian ng buhay ko. Kasi pinagkatiwalaan ko ang sarili ko. Nakalimutan ko na may isang siya pala na nagsasabing, nandito lang ako, lagi sa tabi mo. Di kita iiwan. May plano ako para sa buhay mo. Bagay na kinalimutan ko dahil natakot ako. Natakot ako na baka isang araw magulat ako kasi iniwan niya rin ako. Sino ba naman ako, di ba? Mga bagay na tila laging tanong sa isipan ko. Bagay na kahit ako di ko mabigyan ng kasagutan. Pero sinagot mo. Sagot na nakakatakot paniwalaan. Kasi sabi mo sa akin, anak kita, tagapagmana kita, na mayaman ka. Sinabi mo pa na kailangan kong maging masaya dahil malulungkot ka. Ginawa ko naman, naging masaya naman ako. Ngunit lumipas ang mga araw, tila yung ginagawa humantong na lang sa sinusubukan. Na sinusubukan ko na lang maging masaya. Bagay na madali lang pagtakpan dahil sa talento ikaw din ang nagbigay. Hanggang sa isang araw, sinabi mo sa akin muli na pagkatiwalaan kita. Na kumapit ako sa iyo muli dahil itatakas mo ako sa lungkot na nararamdaman ko. Muli ako nagtiwala, humawak at kumapit ng mahigpit. Nagbabaka sakaling hindi mo ako iwan. Totoo ngang niyakap mo ako at di iniwan. Unti-unting kumurmang muli ang mga ngiti sa labi ko. Maraming salamat sa pagsubok. Tinuruan mo akong bumangon kasama ka.